Magandang araw sa inyong lahat. Welcome back na naman sa channel na ito. May ibabahagi na naman ako na panibagong ritual. At kung bago lamang sa channel na ito, ay huwag niyo pong kalimutang mag-subscribe at pindutin ang notification bell para palagi kayong updated sa mga bago kong videos. Gusto mo ba na hinding-hindi maghahanap ng iba ang mahal mo? At gusto mo ba na siya ay maging patay na patay sa'yo? Yung para bang dikit na dikit siya sa'yo dahil sa sobrang mahal na mahal ka niya? At talagang hindi siya mahuhumaling pa sa iba dahil ikaw ay sapat na para sa kanya. Kaya gawin itong ritual na ituturo ko sa inyo ngayon na siya ay maging patay na patay sa'yo at hindi niya kaya maghanap pa ng iba dahil ikaw ay sapat na para sa kanya. Ang gagawin mo lamang ay maghanda ka lamang ng isang garapong asin. Huwag niyo lang po masyadong punuin ang garapon na hindi po matapon itong asin. At pagkatapos, maghanda ka ng isang buo ng dahon ng laurel at kumuha ka rin ng panulat kahit anong kulay. At isulat mo ang pangalan at apelyido ng taong gusto mong gawa ng ritual ng isang beses. At sa likod ng dahon ng laurel ay isulat mo rin ang kanyang pangalan at apelyido ng isang beses. Dapat susulatan mo ang dahon ng laurel sa harap at sa likod nito. At pagkatapos, itusok mo lamang o ibaon ang dahon ng laurel sa asin na inihanda mo. At pagkatapos, hawakan mo ang garapon, mag-focus at mag-concentrate ka, pakaisipin mo ang target at hilingin mo kahit anong gusto mong hilingin para sa inyong dalawa ng partner mo. At pagkatapos mo nang hilingin ang lahat ng hiling mo, ay ihipan mo lamang ng tatlong beses itong ritual. At huwag niyo pong takpan itong ritual, itago mo lamang ito sa ibabaw ng inyong kabinet o di kaya sa ilalim ng kama mo at itago ito sa safe na walang makakakita at makakaalam. At kung sa tingin nyo ay natutunaw na po ang asin, ay palitan nyo lamang po ang paggawa nitong ritual. Itapon nyo ang asin at ang dahon ng laurel. At kung gusto mong gumawa ng panibago, ay wala pong problema. At eto muna sa ngayon, maraming salamat po sa panunood. May God bless us all.